Hi guys! Welcome to my mini vlog! For today's video, maglalayas na naman tayo ng bahay. This time guys, papuntang north naman tayo. Nung nakaraan kasi sa Albany is south ion. So after nga namin mag-ready ng mga gamit guys at magkarga sa car, biyahe na kami papunta sa meeting place namin. Kasi may sasakay din sa amin na dalawa, dalawang magaganda. Actually, medyo na late na nga kami dyan kasi nagsaing pa kami kasi nakalimutan ko magsaing. Sorry na po, kaya ayan guys, waiting sila sa amin. Kami na lang talaga ang hinihintay. Actually, apat na car dapat kami dyan kaso yung isa medyo malilate daw kaya susunod na lang sila mamaya. Kaya naman pagdating namin doon, pinasakay lang namin itong magagandang dalagang ito. Tapos, diretso na rin sa biyahe. Time check nga pala guys, four thirty p m kami nakaalis. Maganda ang panahon ngayon, hindi mahangin, hindi mainit at hindi rin kalamigan. Kaya naman talagang tamang-tama sa camping. King's birthday nga pala guys sa Monday, kaya naman long weekend, kaya ayun. Tuwing long weekend, nakakaisip ang grupo na mag-camping or magpunta sa kung saan lugar na maganda. Kasama na rin syempre ang fishing. Nga pala guys, sa Jurien Bay tayo pupunta ngayon. It's two hours and thirty minutes drive from Perth. So sa mga taga-Perth dyan, tara, biyahe na tayo sa Jurien Bay. Alam niyo ba guys, pag nagpunta kayo ng Jurien Bay, madami kayong madadaanan na magandang sightseeing at mga adventure na pwedeng gawin. Isa na dyan ang Lancelin Sand Dunes, which is pwede kayong mag-sandboarding in a forty-five degree angle dunes. At sigurado namang ma-amaze din kayo guys sa ganda ng The Pinnacles Desert. Ito ay mga natural limestone structures that formed approximately twenty-five thousand to thirty thousand years ago after the sea receded and left deposit of the seashells. O diba? Wow, amazing! So anyways, after one hour travel, nag-stop over muna kami dito sa Katabi para mag-bladder break or magwiwi at stretching na rin syempre. Tapos ayun, diretso na ulit sa biyahe. Bali, mag-i-stay nga pala kami ng two nights and three days doon guys. Nakabook na din kami sa Overflow. Kung gusto ninyong magpunta ng Jurien Bay at mag-spend ng how many days, pwede kayong mag-book ng camping sa ano, sa Overflow. Hanapin niyo na lang sa internet guys, madali lang. At dahil nga late na din kaming umalis, medyo gagabihin na rin ang dating namin doon, madilim na. Kahit gabi na kami makakarating doon guys, kita niyo naman ang view. Napakaganda talaga. The best. At ayan nga guys, after forty-five years and twenty-five days, nakarating na kami sa Jurien Bay. So pagdating namin dito guys, maghahanap kami ng pupwestuhan. As long as meron kang booking, pagdating mo, hanap ka na lang ng pupwestuhan mo kung saan ka komportable pumwesto at magtayo ng tent. Malawak naman kasi ang campsite nila dito guys, tsaka talaga ang ganda. May shower pa, tapos may toilet pa. Napaka-convenient ba? Time check nga pala guys, seven fifteen p m kami dumating dito.
At ayan, nakakita na nga kami ng pwesto na pupwestuhan ng aming tent. Tamang-tama din ang panahon guys, hindi siya ganun kalamig at hindi rin siya ganun kahangin. Tamang-tama lang talaga, super ganda. So ano pang ginagawa natin guys? Mag-set up na tayo, check muna natin ang ating pagtitirikan ng tent, kung okay ba, at magbababa na tayo ng ating mga gamit. At ayan niya ang ating baby. Excited siya. Talaga makikipaglaro na kaagad siya sa kanya mga kuya. So let's go guys. Simulan na natin magbuo ng tent. Dahil nga madilim guys, so pagpasensyahan niyo na lang itong kuha kong video. Madilim talaga. So ayan lang po. Tinime-lapse ko na rin yan kasi para mabilis lang at saka kasi mahaba yan kung i-video ko pa, diba? Ganun. Itong tent po pala namin ay good for four person, pero dalawa lang kami. Pinili namin pang four person kasi para magkasya din ng mga gamit namin kasi para hindi siya maiwan sa labas or hindi maiwan sa car. Para matutulog kami, nakasama namin ang aming mga gamit at safe. At ayan, happy na rin ang baby. So after namin magtayo ng tent guys, dito naman sa loob. Sorry po madilim at uh, pinapahanginan ko na ang ating airbed. Ayan guys, pero sa kasamaang palad guys, nalito ako, nakalimutan ko na kasi kung paano ko to iset up ulit. Pagka pahangin ko sa airbed, hindi pala naka-close. So habang pumapasok pa yung hangin, at the same time lumalabas din. Kaya naman guys, humingi kami ng tulong sa aming mga kasama na magpahangin ng airbed. And then after nga no, nag-set up na rin kami ng table para sa aming kitchen at ng gazebo. Tapos, iniit na rin namin ang aming ulam, ang aming mga kanin. O diba, ang daming kanin. Tapos ayan guys, tapos na ang aming tent. Tapos na rin mahanginan ang aming airbed. Pwede nang magtalon-talon sa bed ngayon. Hahaha. So dahil dinner time na nga guys, kakain muna tayo. Yehey! Kain na po tayo. Thank you Lord at nakarating kami ng safe dito at masarap ang aming pagkain ngayon. Dahil wala na kaming ginagawa guys, maglaro muna tayo, maglibang muna tayo. Pati mga boys guys, siyempre maglilibang. Bukas na ng umaga kami mag-fishing. For now, laro muna tayo. Time check, eleven p m Matutulog na tayo guys. Gabi na din. See you tomorrow. Abangan niyo ang ating adventure bukas. Thank you for watching. Bye!